Alam niyo yun, pagbukas ko kanina, yung customer ko kasi kahapon, di ba nag-close ako? So, nakita niya ako sa may gate. So, bumili siya, nakabili siya ng Marlboro Red na sigarilyo. Eh, naglalaba ako nun, nagsasampay. So, hindi ko naman alam na pabalik-balik pala siya kahapon kasi nga, di ba nag-close ako kasi masama yung pakiramdam ko. So, ngayon, pag-open ko kanina umaga ay parang semi-yaw-yaw yaw-yaw si customer no na sabi niya, kahapon pa ako pabalik-balik daming beses. Ganyan siya sa akin. Tapos sabi ko, parang nashock ako eh kasi first time <laughs> may nagyaw-yaw. First time may nagyaw sa akin na customer na ba't ako close kahapon. Eh, masama kasi pakiramdam ko, diba? Dysmenorrhea. Sabi ko, kuya, nag-close kasi ako. Tapos bumili ng sigarilyo apat. So yun na, umalis na. At hanggang ngayon ay hindi pa bumalik, no? Sino nakaka-relate? Sino naka-experience na nayaw-yawan ng customer? Pag tindera ka ay wala talagang karapatan mag-rest day. <laughs> Sino relate? Comment down below mga katinders.